Mga idol, so to this vlog, uh, meron tayong gagawin dito, Yamaha Sniper. Ayan, so napakalupit. So ang gagawin natin dito is i-rewirings natin yung busina at mini driving lights at iwa-wiring cleaning natin. Iwa-wiring cleaning natin ito, tapos uh, itatamang install natin yung kanyang headlight din kasi nakakurap. Tapos yung hazard niya, i-re-reinstall din natin mga kasipa. So ayan yung before niya mga kasipa, mamaya makikita nyo yung after. Okay, so yung owner natin, sir, shout out. Ayun na, si Paps, galing pa to ng... Saan to galing, sir? Manila. So Manila pa galing si sir, ano? So gagawin natin yung kanyang malupit na alaga. Ayan o, oh, double disc brake naman, Brembo. Pet, malo mga lods. Okay, so oh, simulan na natin. Okay.
Yung natanggal natin, ano. So bali, iwa-wiring cleaning na natin ito. Ayan. Yan. So, ano na natin yan. Papalitan na natin, i-reset na natin, at iwa-wiring cleaning na natin. So tara, pa-proper install natin lahat mga kasipa. Yan mga idol, so ito na yung ginawa ko, ano. So bakit naging lima ito? Kasi meron itong mini driving lights, proper installation headlight, horn with reversible passing, tapos meron siyang reversible passing, tapos meron siyang two-way alarm, safety features para pag in-start natin neutral lang siya, no. So yan yung modified nito mga idol. So ito yung mga wirings natin na ilalagay at nakita nyo na yung before kanina. Ayan, so ito na siya ngayon mga kasipa. So ito yung finished project natin, ano. So nalagyan na rin natin siya ng two-way alarm. Tapos uh, dito na rin yung mga relay niya, no? Kasi marami tayong conversion kit. Tapos ito yung socket ng ating two-way alarm. Ayan. So naka-wiring cleaning na rin ito. Ito yung sa speaker. Ayan. Tapos ito yung flex Ito yung flexible hose na ano nilagay natin. Ayan. So yan na. Tapos mini driving lights is nandito. Hose, ito. Ayan. <laughs> Tapos umakyat yan dito. Pumunta yan dito mga kasipa. Ayun. So naka-flexible hose yan. Tapos bumaba yan dito. Umikot yan dito. Okay. Tapos sa baba, ayun. Yan yung uh, flexible hose for safety. Ayun. So testingin natin mga kasipa, no? Lagay naman natin. Alright, mga idol, so ito yung finished project natin dito sa Yamaha Sniper na to na galing pang Manila, no? So, na-rewirings na natin lahat, na-wiring cleaning na natin. Pinakita ko naman sa inyo. So, testingin naman natin ngayon. So, testingin naman natin ito ang kanyang remote, ano? So, ito siya. Try natin. So, try natin siyang start gamit yung ating two-way alarm mga kasipa. Ayan. So, start. Isa.
Ayan. So kung nakita nyo mga idol, sabay-sabay siyang uh, umilaw at nag nung uh, in-start natin sa two-way alarm mga idol, mga kasipa, no? So napaka-sulit. Tay, start. Ayun, no? Quality mga idol. So yan yung uh, ginawa nating two-way alarm. Alright. Yun. Start. All goods. Ako. Okay. So, yung mga ginawa natin. Sususi. Ayun. Start. Ayun, mandar agad siya mga idol. Tapos, uh, ito yung ating mini driving lights low at ito naman yung ating high. Okay. Tapos, uh, ito naman yung kanyang stock horn, kaso hindi pa gumagana. At ito naman yung kanyang loud horn with reversible passing. At ito naman sa likod, yung tinatawag nating reversible passing. Ayan, tinatawag siyang reversible kasi uh, mapa o meron siyang passing, mapa low, may passing, high, may passing, high, low combi, meron pa rin siyang passing. Okay. Tapos meron siyang switch dito, combi ng many driving lights. Ito yung high and low. Tapos hazard yung nandito. Okay, so ayan. So pag pinindot natin, wala siyang tunog, stock horn. Pag pinindot natin dito, loud horn with passing. Yun, no? Yun. Sir, pa-testing nga ako, sir. Pa-demo nga ako. Ayan. Uh, testing natin sa owner. Sir, passing. Isa pa. Yun. Stock horn. Loud horn. Yan. Palo ko ng mini driving. Y- yun. Passing. Loud horn. High. Passing. Loud horn. Ayan. Uh, papatay ng mini driving. High and low, sabay, combi. Doon sa baba. Yan. Passing. Loud horn. Yun. Okay, papatay sir. Okay, tapos pa-switch naman ako ng headlight. Ayun, headlight on. Ayun. So dati ito mga kasipa, napakalakas ng fluctuation niya, yung pagkurap-kurap niya, no? So, eto si sir, sir, dati ba malakas yung ano niya, fluctuation? Ayun. So, ngayon sir, meron pa ba? Wala na. Ayun. So, dati to mga kasipa, napakalakas ng kanyang fluctuation o yung uh, kurap-kurap, ano? So, pagkatapos natin pre-install, ito yung resulta. Nakita ni sir, wala nang kakurap-kurap, stable na. Hazard, sir? Ayun. So, kahit naka-hazard, stock bulb, stable pa rin. Busina, sir.
Isa pa. Ayun, isa pa. Ayun, stable na stable mga kasipa. So yan yung sample ng mga gawa natin, ano? So maraming maraming salamat sa lahat ng naniniwala at sumusuporta. Yung mga mag-subscribe na kayo mga kasipa, mag-follow na kayo para updated kayo pag nagparapol tayo. Alright, so maraming maraming salamat sa inyo lahat, sir. Maraming salamat, sir. Alright, so galing pang Manila si sir. Dinayo tayo dito sa Batangas City para ipagawa at ipalinis yung kanyang wiring cleaning sa kanyang motor. Alright, peace.